Ito na. Kung superhero ang magbabantay sa West Philippine Sea, sakto yung tanong. Sinong superhero ang pipiliin mo? Go.
Darna.
Anong kurso sa college ang iniiwasan ng taong ayaw ng math?
Science.
Name something na gusto ni Missus pero hindi pa afford ni Mister.
Lupa't bahay.
Anong age ka huminto sa pagpapabili ng laruan?
Uh, seven.
Sa Bring Me Game, anong item ang madalas hinihingi ng host?
Tubig.
Let's go! J. Martin, tingnan natin. Kung ilang points na nakuha natin. So kung superhero ang magbabantay sa West Philippine Sea, si Darna.
Yes. Darna.
Yung sariling atin.
Pinoy. Pinoy.
Nandiyan ba si Darna? Siyempre. Anong kurso sa college ang iniiwasan ng taong ayaw ng math? Mga science. Yan. Nandiyan ba ang science?
Top answer.
Oh, wala. Something na gusto ni Missus pero di pa afford ni Mister, bayad lupa. Ang sabi ng survey? Oh, na yan.
Yeah!
Anong age ka huminto sa pagpapabili ng laruan? Mga seven years old, ang sabi ng survey. Yan.
Yay!
Sa Bring Me Game item na madalas hinihingi ng host, tubig. Ang sabi ng survey?
Oh, mga...
Yan. forty-two. It's okay, it's okay. All right, balik tayo. Let's welcome back O G. Let's go. Let's do it. Hello, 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 hello. Ito na. Okay.
<laughs>
Your teammate got forty-two points, meaning one hundred fifty-eight to go.
Ha? Hey, Martin! Papahirapan mo ako, ha?
Kaya-kaya mo yan. Kayang-kaya mo yan at this point.
<laughs>
Makikita na po ng mga nanonood sa atin ang sagot ni J. Martin. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Kung superhero ang magbabantay sa West Philippine Sea, sinong superhero ang pipiliin mo?
Superman.
Anong kurso sa college ang iniiwasan ng taong ayaw ng math?
Uh, architect.
Name something na gusto ni Missus pero hindi pa afford ni Mister.
Uh, bag, bag.
Anong age ka huminto sa pagpapabili ng laruan?
fifteen.
Sa Bring Me Game, anong item ang madalas hinihingi ng host?
I D.
Let's go. one hundred fifty-eight points we need. Kung superhero magbabantay sa West Philippine Sea, sabi mo, Superman. Ang sabi ng survey natin dyan,
Top one! Number one!
top answer.
Yeah! <laughs>
Anong kurso sa college ang iniiwasan ng taong ayaw, ayaw ng math?
Sorry, sorry. I didn't get the, ano, I didn't get the question.
Architecture? Hmm. Sabi ng survey, okay. Accountancy. Tapos engineering, yan, yung mga sa ayaw talaga sa math.
Ah, yeah.
Something na gusto ni Missus pero hindi pa afford ni Mister, bag. Ang sabi ng survey? Oh. Ang top answer ay kotse. Kotse.
Ah, kotse.
Anong age ka huminto sa pagpapabili ng laruan? Sabi mo fifteen, ang sabi ng survey natin? Yeah. ten. ten years old ang top answer natin.
Top answer.
Sa Bring Me Game item na madalas hinihingi ng host, sabi mo ay I D. Ang sabi ng survey?
Ang top answer ay wallet or pera. Anyway, congratulations, panalo pa rin naman kayo.
Thank you so much, Family Feud.
one hundred thousand pesos, one hundred thousand pa rin.